Yun, ulo ng lechon. Uh, buhol uh, ulo ng lechon. Uh, half ulo lechon. Crispy pata. Lechon roll. Cordon bleu chicken. Uh, kombinasyon ng lechon roll at saka chicken. Ayan. Ayan. Cordon bleu chicken, baliwag, uh, uh, rooster, Kenny Roger rooster, at saka butterfly chicken, baliwag. Yan, marami tayo dito. Available na to lahat. Dito lang sa Tatay Ave uh, Frozen Food. Uh, dito yan sa number eighty-nine Everlasting Street, uh, Green Hills, uh, Olivares Compound, Olivares Compound, uh, Sitio Santo Niño, San Dionisio, Parañaque. Ayan, oh. Wow. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki ang ulo na yan, oh. Woo! Sarap. Marinated na yan. Iluluto na lang lahat yan. For the go na yan. Luto lang. Puro may mga timpla na yan. Ayan, oh. Mm. Cordon bleu. Butterfly chicken. Ayan, oh. Dito yan ah, sa Tatay Aves uh, Frozen Food. Uh, order na tayo. Kuha na tayo. Uh, ipon tayo ng order. Pero available na ito ngayon. Available na dito sa bahay. Sa ano, sa number eighty-nine Everlasting Street. Uh, Sitio Santo Niño, Olivares Compound. Ayan, oh. Sarap. Ayan. Okay. Wow. Puro marinated na to. Ready to cook. Lechon roll, ayan. Chicken uh, combined lechon roll, ayan. Sarap. Lulutuin na lang, mga kabarangay, kababayan, at mga kaibigan. Yun, oh.